Hey guys! Welcome back to my channel, and for today's video, I will be doing a kung ano-ano haul. <laughs> So without further ado, let's get started! So yun nga, kung ano-ano lang yung <laughs> haul ko kasi wala namang, hindi naman siya one brand haul, hindi naman siya makeup product haul din, pero may mga makeup product na din, pero hindi naman siya lahat makeup product, hindi naman siya clothing haul. So yun, kung ano-ano haul lang, mix haul lang siya. So yun. So yun na nga guys, medyo marami lang naman tong haul na to. Pero medyo lang naman kasi medyo marami na medyo konti. <laughs> So ngayon na naman ako nakakapag-haul na din, no? Kasi minsan mga, alam niyo na, mga kung ano na lang, mga makeup product lang yung ino-haul ko, no? So ngayon, this one. So yun na nga. So pasensya na pala sa lighting ko kasi umuulan ngayon. So umaambon. So yun. So for this, sa itong plastic na to, no, ito, puro makeup product na to. And for this makeup products, may paggagamitan ako na gagawa kasi ako ng makeup challenge. Kaya ito yung gagamitin ko. Ito yung gagamitin ko na mga makeup for that makeup challenge. So kung palagi kayong nanonood sa video ko, siguro alam nyo na yung makeup challenge na sinasabi ko. So yun. So ito na yung mga makeup product. This one. This, ito. Yung BB Holic. Ayan. It is in the shades beige. So, pamilyar na naman kayo sa itsura nito, no? So, ayan. So, this BB Holic. So, nabili ko siya sa my SM Department Store ng 24.50 pesos. So, ayan. So, ano na siya, pangdalawahan na siya, no? So, pwede din kayong hati. Kung namamahalan ka pa sa 24 pesos, pwede naman kayong maghati ng kasama mo, yung kaibigan mo, yung kapatid mo, di ba? So, yun. So, ayun nga, yung BB Holic, make everyday BB cream. So, yun. So, pasensya na talaga kasi umuulan, kaya may naririnig kayong ingay sa background ko. So, yun. Next. The next one is yung ito, yung Ethyl, Alcoplus Ethyl Alcohol. Ayan. Ito lang siya. Nabili ko siya sa halagang 100. <laughs> Nabili ko siya sa halagang 16 pesos. So, ayun. So, binili ko siya kasi naubusan na ako ng alcohol kasi minsan, di ba, may nakakain tayo or may nakakaano tayo ng something fishy, di ba? So, yun. Bumili ako nito. So, yun nga. So, the next one is itong Ito. Yung eyelash curler, ayan. Ayan. Eyelash curler lang siya. So, nabili ko siya sa may iFashion na parang Divisoria na din siya. Kasi ang mumura ng mga tinda doon. So, ito. Lang siya. Okay lang naman siya kahit kaso ang liit ng ipit niya mga besi. Ayan siya. Ayan. Ang liit lang, no? So, ewan ko ha. Ba't kasi ako, ang liit-liit lang ng, ang iksi-iksi lang ng pilik mata ko, kaya ganun. So, yun. So, nabili ko pala siya sa halagang 20 pesos kasi may 20% off siya. Na 25 yung bili ko dito, pero 20% off pala. 20% off daw siya, pero 5 pesos lang yung binawas, no? Saan yung 20% off nyo doon, mga pesos? <laughs> Yung pinagsasabi ko. <laughs> So, yun nga. And then, ano pa ba? Ito, yung Careline Lippy. Ayan. It is in a shade Best Friend. So, ayan. Ito yung itsura niya. May pagka-pinky-pinky siya. Ayan. <laughs> Medyo madumi siya. So, hindi ko na siya papakita. Ayan lang siya, mga best. So, medyo dark pink siya. Medyo cool siya. So, ayan siya. Nabili ko siya sa halagang 55 pesos kasi nag-sale yung Careline. Ayan. So, ayun. So, next is itong, hindi ko pa siya hino-haul. Hindi pa siya hino-haul, pero matagal na sa akin to. Yung LA Colors Day to Night Eyeshadow. So, ayan lang siya. May pagka-brown, may pagka-nude-nude lang siya, pero masyado siyang glittery. So, hindi ko kasi type yung glitter-glitter na eyeshadow. Yung gusto ko yung plain lang. So, ayun. Ito siya. Nabili ko siya sa may Natasha sa halagang 150 pesos. Ah! Natasha ba yun na MSE? Ewan ko, basta doon. So, ito lang siya. Ayan siya. So, wala siyang may nakalagay kung ano yung shades niya. So, may instruction pala dito kung paano mo siya gamitin, mga best, which is good sa mga beginners. So, yun. The next is ito, yung Ever Bilena Mascara with Fiber. Ayan. So, <laughs> kita na siya, mga best. Ayan. So, medyo metallic yung kanyang packaging. And about the applicator, about the spoolie. Ayan, mga best. Ang laki-laki, nakakatakot. Baka matusok yung mata ko dito, mga best. So, minsan, dinadahan-dahanan ko na lang yung paglagay ko nito. So, yun. So, nabili ko siya sa halagang 115 pesos. Ata basta dun yung price range niya. So, yun. Yun siya mga best. So, yun. So, next is ito. Nawala na siya sa lalagyan niya. So, yung EB Advanced Blusher Duo. Ayan yung itsura niya. So, nabili ko siya sa halagang 130 pesos na lang kasi nag-sale yung EB. So, ito nga. So, ito na siguro yung dark shades nila. So, may kasama na siyang salamin which is hindi ko ipapakita, no? Ayan siya. Ayan lang siya mga best. So, medyo dark-dark na siya, no? Pwede din siyang pang-contour yung dark shade. So, yun. So, yun. Ito. So, the next is, itong shade pala nito ay, ewan ko basta, wala dito yung ano niya eh, yung lalagyan niya. Sayang. So, yun. The next is, wala na. Wala na talaga, no? So, yun lang yung ano, yung i-haul ko sa ganitong plastic. Yun lang. Yun lang talaga. So, the next one is, yung ito naman, sa ganitong plastic naman. Yung una, so, ito, yung Natasha na plastic. Ayan, mga bessie. So, yun nga. So, medyo madilim na, kaya dali-dalian na natin, no? So, yun. Wait lang ha, may kukunin lang ako. Ayan. So, ito na siya. So, ito yung i-haul ko. Ito yung EB Cosmetics. Ayan. Ayan siya. So, brush sets siya. So, binili ko siya sa halagang 125 pesos. And this brush set is bagay to sa mga beginner like me kasi okay lang siya, affordable pa naman siya for the beginner. So, nabili ko siya sa halagang 125 pesos. Pero ewan ko sa ibang mga store kung magkano yung ano nila, yung price nila. So, ito lang siya. Meron na siyang kasamang powder brush or blush, and then to yung eyeshadow blush, and then yung sponge, eyeshadow sponge, and then yung lip brush and yung eyebrow brush. So, yun. Kumakati yung ilong ko mga besh. So, yun lang. And affordable na siya for the beginner like me, mga besh. So, yun.
And then, the next one is, ito, yung tatlong to. So, i-review ko siya sa inyo, mga best. Kung gusto nyo lang naman. So, ito, bago lang to. Ito yung bagong AB Cosmetics Korea ng Ever Bilena. Ayan, mga best. So, kung nakita nyo na to, siguro nakita nyo na to sa mga ibang mga YouTuber. So, ito lang siya. Tatlo siya. Mga facial, gamit sa face. Yan. So, ito ay Instant Whitening Cream. Ito ay Facial Foam Cleanser. And then, ito is Aqua Moisturizing Cream. So, yun. So, gagawan ko siya ng review. So, ito, kung gusto nyong malaman or kung gusto nyo akong gumawa ng review nito, please comment down below para malaman ko na rin, no? So, yun. Gagawan ko siya ng review kahit <laughs> hindi nyo pa gusto. So, yun. Ayan lang siya. So, it is cost pala for, magkano ba to? Kasi yung iba, ano eh, basta ang yung price range niya, hindi ta, so siguro nasa 20 pesos lang yung price range niya. So, which is affordable naman siya kasi matagal naman siyang maubos kasi madami siyang laman. And then, wala siyang grams. Ito pala yung ano, ito ay 18 pesos. Itong dalawa is 20 pesos. So, yun. Matagal siyang maubos. Feel ko. Feel ko lang. So, yun. And then, ano pa ba? Itong, hindi na siya, ito. Ito pala. Ito siya. Ito, yung bagong-bagong lippy product ng Careline. Ito yung Careline Matte Liquid Lipstick. Ito yung Better Than Basic nila na Matte Liquid Lipstick. So, kung gusto nyong gumawa ako nito ng review, swatches, and my comment about this product, please comment down below para malaman ko naman, di ba? So, yun. Ayan, yung itsura niya. So, it is in a shade Glaze. Ayan. Hindi makita, di ba? Yung mag-focus ng cellphone ko. So, dali-dalian na natin kasi papadilim na mga best. So, yun nga. Ito siya. Ayan. And then, ano pa ba? Ito pala yung laman niya. Wala yung laman niya. Ayan. Ayan siya. So, itatry ko yan. Itatry ko to. So, comment lang kayo kung gusto nyong makita ha. Comment lang sa baba. So, yun nga. The next is itong razor. Wala nang kinalaman dito yung mga makeup product ha. Mga ano na lang. Mga kung anik-anik na lang. Yung Black Water Razor. So, ginagamit ko siya sa mga nakatagong hair <laughs> sa katawan ko.
<laughs> So, ito, ano na siya, lima na siya for ano only, for 80 pesos only, 85 pesos. So, affordable na siya. So, parang hindi na ako mauubusan ng razor. So, ayan. So, yung Black Water Smooth Glide Razor. So, ayan. The next one is ito, yung nakikitan talaga ako sa binili kong to. Yung, nung binili ko to, ito, yung mga, ano ba to? Dream catcher na mga keychain. So, ayan, mga best. Bumili ako ng isang pink at isang, ano ba tawag dito? Isang green. So, ayan. Nabili ko siya sa may 1688 sa halagang 12 pesos isa. So, ayan, mga best. So, ayun. <laughs> Meron ako nito dati, kaso nasira na siya. So, <laughs> yun, masyado nang madilim. Kaya dalian na talaga natin. At saka masyadong mahaba tong video na to. So, yun nga. Ewan ko <laughs> kung ipapakita ko pa to. Yung last, last na talaga to. So, ewan ko kung ipapakita ko pa siya. Pero, since binili ko talaga siya, ipapakita ko siya. So, rated SPG to ah. <laughs> Yung video na to. So, ito. <laughs> Ito, yung bra. Bra talaga siya. So, it is 36A. <laughs> Sinabi pa talaga yung size, no? So, ito, binili ko siya sa may MSE sa halagang 395, tatlo na. So, napakamura talaga sa MSE, no? Ng mga bra, mga underwear, no? So, ayun, hindi ko na ipapakita kasi parang bulgar na yon, di ba? So, yun lang. Yan lang, guys. And yun lang. And sana na-enjoy nyo tong video na to. And kung meron kayong mga suggestions video, please comment down below para malaman ko naman. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na para ma-update at ma-notify ka pa sa mga gagawin at ginagawa ko pang mga video. So, yun lang guys, and thank you for watching, and I hope you enjoy this video. And yun lang, so yun lang, and have a nice day. Bye-bye. Thank you. Mwah.